Ay, ba't ka nakaluhod dyan? <laughs> Oh, hindi ako umiiyak ha. Malangaw lang. 328K pa lang naman followers ko. Ba't ako iiyak? Diyos ko. Samantalang yung iba dyan eh, 1 million na, nakatawa pa. <laughs> Binubugaw ko lang naman kasi yung langaw. Uy, aligid ng aligid kasi. Ano ba akala niya sa mukha ko, tae? <laughs> So, eto na nga, mga kadipungal, mga kaimpakta, mga kananchalant, mga katukmol, o kung ano man gusto nyo itawag sa sarili nyo, bahala kayo. <laughs> Dahil nga sa 328K followers na tayo, na kung saan hindi na ako nahirapang mag-letter cutting, este, number cutting pala, kasi binaliktad ko lang yung 283K followers na selebrasyon natin noong February. <laughs> Oh, inantay ko talaga na umabot sa ganyang figures para di na ako maabala pa. Itong dami-dami kong ginagawa sa buhay eh. <laughs> Kaya ayan, nirumble ko na lang itong 3 digits, ano, na kung tinayaan nyo sana, edi tumama pa kayo. <laughs> Charot lang ha. Ay, ba't umiiyak? Hindi tayo magiging OA for today's video. <laughs> Sayaw na lang tayo, ano? Ayan, ganyan-ganyan. Sige pa, ganyan pa, para humaba yung video. <laughs> Ganyan-ganyan, ganyan-ganyan lang. Pak, pak, ganyan-ganyan, parang hindi ka nag-grade 2. O siya, tama na kasi hindi ko na po maalala yung ibang step, Your Honor. <laughs> So ngayon, na 328K na tayo, nag-iisip ako kung anong gagawin ko ba? Kung magsi-celebrate o itutulog ko na lang. <laughs> Total, napakain ko naman na sila noon eh, di ba? Tapos bukod pa dyan, wala man kasing sapat na budget. Oy, kulang na lang yata sa 100 tong pera ko ba? May 200 pa naman ako sa ATM, kaso matagal-tagal pa ang katapusan. Oy, nasa kalagitnaan pa lang tayo ng buwan, kaya kailangan pagkasyahin. Eh buti na lang, may nahalungkat akong malagkit dito sa may maleta ko. Ay, pwede na to. At least nakapaghanda, di ba? Kaya ayun, bigla kong tinawagan si Rolando para samahan akong bumili ng ingredients sa labas. Hello, Rolando! Bumaba ka dito ngayon din kung ayaw mong pagkukurutin kita gamit ang nail cutter. <laughs> Ayun, natakot siya. Parang ang ganda namang pang selfie itong my phone Rio ko ah. <laughs> Ngayon ay pababa na po kami ni Rolando. Ayan siya oh, busy sa kakachat. Hindi tuloy makapag-hi sa camera. <laughs> Papunta na kami sa may Bacala na malapit sa aming accommodation para bumili ng niyog na baog, panggata at saka munggo. Dahil ang lulutuin ko para sa isang simpleng selebrasyon na ito ay ginataang munggo. O, di ba bagong-bago? <laughs> Panglimang vlog ko na yata ito na magluluto ng ginataang munggo ah. <laughs> Bakit ba? Isa ito lang naisip ko na mura at pasok sa budget na lutuin, di ba? Pwede na to ano, eh ang mahalaga naman makapaghanda. Sabi kasi nila, you need to celebrate even small achievements in order to build a just and humane society and establish a government that shall embody our ideals and aspirations, promote the... Ano ba yun? Naging preamble na. <laughs> Ay, Diyos ko, day, dumampot ka na agad ng dalawang piraso dyan. Aalog-alugin mo pa, tatanong-tanong ka pa. Anong petsa na, magluluto pa tayo. Ayan, ako na lang namili, oh, di kasi siya marunong, yung maliliit kinuha niya. <laughs> So, bali 4 po isa yung presyo ng niyog na nabili namin. Libre na nga lang daw sana yan eh, kung binigay ni Rolando yung WhatsApp niya, kaso ayaw man niya ibigay. <laughs> Charot. So wala po silang panindang munggo doon sa may bilihan ng gulay, kaya lilipat kami dito sa may bakalan na malapit sa car washing station. So di muna ako masyadong kekending-kending ano, kasi dito madalas nagpapa-car wash yung mga Jolly Bambang. <laughs> Malapit kasi sa kulungan itong accommodation namin, kung alam nyo lang. So pagpasok ko, eh dire-diretso na ako agad doon sa may mga display ng munggo. Ayan oh, buti nahanap ko agad. Kaso Diyos ko, ang mahal, syete. Wala pa sa isang kilo. Ayan oh, kulang pa nga yata yan sa kalahati eh. Ano ba yan? Sa Danube na lang sana ako bumili. Ah, yung 5 real mo doon, ang dami na. So nagpa-cute na lang ako dito sa may nagtitinda ano, baka sakali bigyan ako ng discount. Kaso, wa effect sa kanya. Oy, nakatitig lang. <laughs> Ngayon, andito na kami agad sa bahay at dali-dali kong pinahugasan na yung malagkit kay Rolando. Hindi ko na po masyado ipapakita yung buong detalye ng pagluluto namin nito kasi na-vlog ko naman na ito ng ilang beses na. Kaya ang ipapakita ko na lang dito ay yung mga eksena namin kung saan eh nagmukha kaming tanga. <laughs> So habang pinapakuluan na namin yung malagkit, eh sinimulan ko na rin tostahin agad tong munggo. At nung matusta ko na, ayan, pinaluhod ko si Rolando. <laughs> Ay, sanay na sanay ah. <laughs> Pinapaluhod daw kasi siya lagi sa munggo noong kabataan niya kapag dinidisiplina siya ng mga magulang niya. Kaya siya nasanay lumuhod. Hindi yung iniisip nyo, mga green-minded ha? <laughs> After durugin at tahipan yung tinustang munggo, o di inilaglag na doon sa malagkit. Sakto, hindi pa naman siya kumukulo masyado. So tamang-tama lang kasi sabay po yan dapat na maluto. Matigas kasi ang munggo. Mas matigas pa dyan sa bigas kaya dapat sabay talaga yan na pakuluan. So habang inaantay namin kumulo yung malagkit, sabi ko sa kanya, "Inday, try mo din tong magbiyak ng buko." Kaso naka-100 hampas na yata siya. Ni katiting na bitak doon sa may bao ng niyog, wala, Diyos ko. <laughs> Walang pwersa, day, daig pa babae, nanggigil ako sa'yo. Yung lola ko nga, eh, isang hampas lang yan, biyak na agad. So ito na nga guys, hindi na naman fresh yung nabili naming niyog kasi humiwalay na naman yung laman sa bao. Nanggigil ako. Syempre, mahirap na naman tong kudkurin. Kaya sa kauna-unahang pagkakataon ay inilabas ko na yung aking blender na nabili nung nakaraang eleksyon. <laughs> Hindi ko na tuloy alam kung paano gamitin. Ayaw umikot guys, kung saan-saan na ako pumipindot ba. Hanggang sa bigla na lang.
Ay!
Ayan, nagulat tuloy kami ni Rolando.
<laughs> Gulat ako. Naka-open yata yan.
Ang lakas ng tunog, muntik na ako atakihin, Diyos ko. <laughs> So ayan, nilagay ko na yung mga pira-pirasong paraiso ng niyog na nakahiwalay na sa bao, malamang alangan isama mo pati yung bao ng niyog, di ba? Hinaluan ko na rin ng kaunting tubig para mas madurog siyang maigi. Hanggang sa ibinuhos ko na gamit ang strainer para masalang maigi. Tapos piniga-piga na rin para masaid yung katas. Pagkatapos ilagay yung gata, oh, syempre asukal na. Hindi na ako masyado tumingin habang binubuhusan ko kasi tansyado ko na yan eh. <laughs> At Ayan na, tapos na po tayong magluto ng ginataang munggo. Pinakuluan ko lang ng pinakuluan ng bahagya at hinalo ng hinalo para mas maluto yung gata. Habang pinaghuhugas ko naman na si Rolando ng mga ginamit namin sa pagluluto. Alam nyo guys, nung tinikman ko na siya, honestly, hindi siya ganun kasarap. Dahil doon sa niyog na nabili namin na luma na, parang naiba tuloy yung amoy. Kaya para sa akin, ang luto ko na ito ngayon ay 6 over 10 lamang po. Honest review yan ha. Ayoko magsinungaling sa viewers ko, no. Sasabihin kong masarap kahit hindi. Dahil lang sa ako yung nagluto at vlog ko to? No! <laughs> Ngayon ay sisimulan ko nang ilipat ng lagayan para balutin dahil hindi namin ito ipapakain sa aming mga workmates. Nagtabi lang si Rolando sa mangkok. Almusal niya daw bukas. Ayan, may nalaglag pa. Sayang to no, wala pa namang 10 minutes ah. Ay, parang mas sumarap nung nalaglag na siya. <laughs> At ayan, nakabihis na ako dahil dadalhin po namin ang ginataang munggo na ito sa aming inaatinad na church. Yes, 'di ba? Nagulat kayo, no? Akala nyo pipi ako. Ngungo kaya ako? <laughs> Charot. So tara na, kasi kanina pa po nag-aantay yung sundo namin sa baba. So ito na nga guys, actually matagal ko na po gustong magdala nito sa church para pagkain ba after ng praise and worship namin. Lagi din kasi ito nire-request ni Ate Maymay na kasamahan namin sa church na magluto daw ako nito. Kaya sakto kasi umayon naman yung pagkakataon. Pero di ko na rin sinabi sa kanila na part to ng celebration ko for my followers kasi hindi naman siya ganun kabongga. Tapos si Ate Maymay din eh magbe-birthday nito kinabukasan. Hanggang sa ayan, nakarating na kami dito sa aming munting church. Kaso wala palang praise and worship, bukas pa. Sa ngayon, eh nagpa-practice lang po sila ng mga kakantahin para bukas. Ayan, kumakanta-kanta na sila. So ito na lang po yung magiging merienda nila after ng practice. After ng practice, ayan, kainan na habang pabulong-bulong si Kuya Fidel. Ewan ko ba kung anong sinasabi dyan. <laughs> Sila po pala yung gitarista namin dito, na kabaleyan ko din, taga Pangasinan. Bale, nag-take out na lang siya ng kanyang kakainin kasi mauuna na daw siya umuwi. Si Ate Maymay naman, halatang di niya masyadong nagustuhan kasi naghahanap siya ng cream or gatas na pwede daw ilagay. Mas masarap daw kasi yung luto ko noon na ginataang munggo. Kaya ayan, o, nalulungkot siya, di ba? Magbo-birthday pa naman niya bukas. <laughs> Ngayon, gusto nilang videohan ko daw yung mga reaction nila habang tinitikman yung luto ko. At nauna na dyan si Tatay Nestor. Pero syempre, di niya pwedeng laitin yan, no? Kahit di ganun kasarap kasi bad yun. <laughs> O, sinong susunod na magre-react? Ayaw ni Ate Kat, kaya si Kap Robert na lang po. Di ba? Nagkandaduling siya sa sarap. <laughs> Sunod naman si Kap Adrian. Nagustuhan din daw niya, syempre. Sabi niya, hindi daw ganun katamis, kaya hindi nakakaumay. Ha? <laughs> Tapos sunod naman na si Nanay Bituin.
Kat, kat, ang sarap, di ba?
Di ba? Masarap din daw. Excited yung reaction, Nay, ha? <laughs> So, tama lang pala yung desisyon ko, ano, na sa mga churchmate ko ipatikim itong luto ko. Kasi hindi nila lalaitin, hindi sila makakapagsabi ng hindi maganda. <laughs> Huling titikim naman ay ang mas mataray pa sa akin na si Ate Connie. Ay, may paganon pa talaga. So, shout out nyo na yung matagal na nating taga-subaybay na si Sir Miguel Echevarria. Tama ba yung apelyido?
Echevarria! Miss you! Ito si Ate May na anak
kay Miguel. Ano yan?
Thank you, sir. Mag-ingat po palagi. Mag-ingat po. Kain po tayo, sir.
Happy birthday, Ate Maymay. Hanggang sa umuwi na kami. Asa na naman ba si Rolando? Uy, dalian mo, day. Kanina pa nag-aantay ang sasakyan. Yun lamang po. Maraming salamat sa panunood. Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, "No to toxicity, let's make people happy." Salamat pala sa pa-take out sa amin na puto na pinaghatian namin ni Rona dito sa bahay pagdating. <laughs>